Ito mga lods, ang isa sa pinakamagandang lugar na pwede nyo talagang makita. Kumusta mga kaibigan? Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito mga lods, mga kaibigan, uh, nagda-drive po tayo. Papunta po tayo ng Tagaytay Highlands. Bali, nandito tayo sa Tagaytay Midland. Bali, talagang isa ito mga lods sa pinaka mahigpit na lugar dito po yan sa Tagaytay kasi di po kayo rito makakapasok pag di po kayo member at di, wala po kayong kakilala sa loob. Talagang napaka, hindi po kayo papapasukin. Ito mga lods, yung lugar ng mayayaman. <laughs> Kasi talagang mayayaman lang ang meron dito lupa mga lods eh. Alam naman natin na talagang yung Highlands talagang isa yan sa pinaka-exclusive na lugar dito po yan sa atin sa Pilipinas. Ito mga lods, yung Tagaytay talagang napakaganda ng view rito. Talagang isa rin to sa malamig na klima rito po yan sa atin. Yan mga lods, sa bandang kaliwa ko, kung inyo po nakikita, gubat pa rin po yan. Marami po kayong makikita dyan ng mga hayop, katulad po ng mga iba't ibang klase ng ibon. Meron pa nga po ako dyan nakita mga lods, kulay blue na ibon, di ko pa alam anong tawag doon. Tapos minsan may mga tumatawid pa rin po rito ng mga unggoy, talagang napaka-grabe pa rin po talaga yung gubat dyan. Napakaganda mga kaibigan, mga lods ng Tagaytay Highlands. Ganun din po rito sa Midland, talagang kitang-kita nyo yung ganda po ng lugar, yung pong view ng Bulkan Taal at saka yung Taal Lake, talaga namang sobrang ganda. Ito mga lods, paakyat po tayo ng papuntang Highlands. Bali, kung inyong nakikita talagang sobra rin po yung mga kalsada rito na talaga naman na sobrang mga paliko. May mga sasakyan na rin dito mga lods na naaksidente. Ilang beses na rin po ako nakakita rito na talagang naaksidente, nababangga dyan sa mga gilid. Pero di naman sila nahulog sa bangin. Huwag naman sana. Kaya talagang kung dito po tayo, mag-iingat po talaga tayo rito mga lods, mga kaibigan. Huwag tayo masyado magmabilis. Saktuhan lang po yung ating patakbo para po makapag-ingat at makaiwas po tayo sa aksidente. Ayan mga lods, oh, talagang napakaganda rito. Talagang gubat na gubat pa rin. Pero talagang sobrang ganda rito mga lods. Ibang klase ang ganda ng Tagaytay Highlands. At dahil nga mga lods, mga kaibigan, sa medyo may gubat pa rito, kung sa Maynila laging mainit. Dito po mga lods, mga kaibigan, may parting may oras na umuulan katulad ngayon, katatapos lang po ng pag-ulan. At talagang minsan na naman, iinit na naman. Kaya talagang napakaganda ng panahon dito mga lods. Hindi siya katulad sa Maynila na talagang sobrang init. Dito talaga mga lods, talaga mararanasan mo pa rin kahit tag-init, yung umuulan pa rin po rito. Pero yun nga po, dahil nga po sa exclusive ito, ilan lang po ang pwedeng pumasok dito. Yung member nga lang po, tsaka yung may kakilala sa loob. Pero kung mamamasyal po kayo rito na wala kayong kakilala, talaga hindi po kayo papapasukin dito. Hanggang doon lang po kayo sa may gate. Sa gate pa lang po talagang napakahigpit na. Tapos sa pangalawang gate, doon naman po kayo hahanapan po ng I D at ng kakilala.
Eto mga lods, malapit na tayo sa taas. May gwardiya pa rin po rito. Sasaludo palagi yan mga lods. Eto, pagkanan po natin, nandiyan po yung sports club at iba pang restaurant. At pag kumaliwa po tayo, yan naman po yung papunta po sa Highlands talaga. Eto mga lods, sa bandang kanan, yan po yung mga villa na talagang pwede nyong rentahan. Kasi yung mga may-ari po niyan, minsan wala rito. Pinapaupahan po yan. Bali ang mamala po dyan yung sa Tagaytay Highlands pa rin po. At eto naman sa kaliwa mga lods, yan yung pinakamagandang view ng Taal Lake, Taal Volcano na inyo pong nakikita. Sobrang ganda rito mga lods, para ka nasa ibang bansa, para ka nasa Europe. Kasi nga po, sa ganda ng klima, sa ganda po ng lugar, talagang pakiramdam nyo ay nasa ibang bansa kayo. Kakaiba rito mga lods sa Tagaytay Highlands. Dati pinapangarap po makapunta rito. Ngayon, halos lagi na ako nandito. <laughs> Kasi nga po, kapag day off ako, may extra po ako maging driver ng bus ko. Na talaga namang di pa rin ako nakakalimutan kahit na gano'n na may trabaho na akong iba, kinukuha pa rin po ako, nagtitiwala pa rin po sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo, ma'am, sir. Ito naman mga lods, yung sa bandang kaliwa ko, yan po yung Bellevue Hotel. Bali may maliit na train po dyan na magkukonekta po sa dito po sa Tagaytay Highlands, papunta po dun sa Tagaytay Midland. Pero di ko po sigurado kung gumagana pa po yun. Ito na mga kaibigan, mga lods, yung Tagaytay Highlands, andito na po tayo. Ito mga lods, ang isa sa pinakamagandang lugar na pwede nyo talaga makita. Yan po mga kaibigan, yung Taal Lake, yung Taal Volcano na inyo po nakita. Napakaganda niyan mga lods, sobra kapag nandito po kayo. At kapag madaling araw naman po at saka gabi, talaga namang nagpa-fog dito mga lods. Napakalamig dito mga lods, mga kaibigan. Di nyo po makikita yung view na yan sa sobrang lamig po ng lugar. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. Thank you po. Sana po nagustuhan nyo po yung aking video. God bless po. Ingat po palagi.